What's up mga tol? Ngayong araw magpupurga tayo ng ibon. Kompleto naman yung South team natin. Nakauwi naman silang lahat. Labing isa. Kompleto pa din. Tapos, uh, purga tayo ngayon. Uh, next week, magtutas ulit tayo. Ito na yung mga South team natin. Eh. Deworm na natin sila. Eh. Unahin natin to si Grisel. Si paring Power Tools Loft. Bali, yung ginagamit natin pang purga, yung anthelmintic ng Victory Pills ni Sir Manico. Uh, pang kalapati talaga yon. Tapos yung pangalawa na ginagamit natin, pagka wala tayong anthelmintic, yung, yung pangmanok, uh, Vermex. Uh, inahati natin sa dalawa. Yun yung ginagamit natin. Ito siya mga kalapatids, yung Vermex. Nahati natin sa dalawa. Pangmanok to, so ginagawa natin, nahati natin dahil para sa kalapati natin. Yan. Turo sa atin yan ng mentor natin si Tito Freeway. Shout out kay Tito Freeway. Tapos sinasawsaw ko sa tubig para para mabilis uh, isubo sa ibon. Vermex Forte. Yan siya mga kalapatids, pang manok to. So gagawin natin, ginagawa ko, nahati ko siya sa dalawa. Pabigyan natin yung ibon. Ito, checkered naman natin. Linyada din to ni Power Tools Loft. Ilipad natin. Ang ginagawa ko, mga two to three hours, hindi ko muna sila papakainin. Tsaka wala din grits. Tapos, after nun, doon ko pala sila papakainin. Tapos, bukas, five uh, days, probiotics sila sa tubig. Lagyan natin ng probiotics. Anak ni Colleen. White feather. Ah, checkered pied ang kulay niya. Ayan, suksok. Okay naman dumi nila. Hmm. Wala naman ako nakikitang may may bulate. Malinis naman yung mga ibon natin. Okay. Kaya dito ko siya, sila nilagay para ma-check ko yung ano. Hmm. Pasintabi po sa mga kumakain. Ayan.
Yung ginagawa natin pagka nagde-deworm tayo para ma-check. Doon kasi sa loft natin mga kalapatids, uh, hindi ko ma-check yung dumi nila dahil naka-steel matting tayo. So, dito, yan. Okay naman. Maganda naman yung ano natin, yung sistema natin kahit pa paano. Hindi sila nagkakaroon ng bulate. So, okay, tara, pakawalan na natin to. Tapos kakain na rin sila. Ayan, mga ibon natin. Ayusin na natin yung pagkain nila dito. Okay, tapos papakawalan ko doon para yan, sanay kasi sila na ganun. Pagkagaling sa low fly, ano sila dito. Nakatawag ko na. Okay. Okay. Ayan natin mga ibon. So, pakawalan na natin. Hmm. Uwi na, uwi na, uwi na. Papasok na yung mga yan. Pasok, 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 pasok. Hmm. Meron pa isa. Pasok na, pasok na. Yung mga kalapatids. Okay, success yung deworming natin. Yung mga ibon natin. Tagan dito lang ulit yung video natin mga kalapatids. Thank you, thank you, salamat. Good luck sa atin sa South Race na lalaro ng mga ibon natin. So thank you, thank you, shoutout sa lahat. Peace out.